For today's video, magkapalit tayo ng carbon brush ng ating barena. Kung papansin nyo yung barena natin, walang continuity ng tinester natin. Kaya bubuksan ko to para mapalitan yung ating carbon brush. Ayan. Meron lang naman itong 10 tornilyo. Ayan, 10 tornilyo. Tinanggal ko dito. Ayan, JCK nga pala yung Kawasaki ang pangalan ng ating barena to. Medyo matagal na rin sa akin tong barena to. Ngayon lang siya nasunog yung carbon o naubos. Dahil medyo naipit nga kasi, kaya nasunog yung carbon niya. Sumiklab yung pinakaloob niya. Tapos huminto na siya. Hope na hindi nasira yung pinakamotor na to. Ayan, binuksan ko na rito. Ayan, kung mapapansin nyo nga rito, medyo may mga dumi na rin yung loob niya. Kaya lilinisin ko na rin to. Okay, switch niya. First time ko nga lang pala talaga magkapalit ng carbon ng barena. Dahil ngayon lang ako nagpalit na to. Hindi ko alam kung paano. Kaya simple lang din pala. Kaya kung papansin nyo, tinanggal ko yung pinakalalagay ng carbon niya. At ano lang alam pala nakalagay. Ayun, ayun yung sunog na carbon. Ayun. Kalit na. Ito yung ito pa isang kabilang carbon. Ito pa rin, ayan. Ayan, pudpud na siya. Ayun pinakabahay niya. Ayan. Nakasuot lang siya sa bahay niya. Okay naman yung pinaka-motor niya kaso nangitim tong part na to. Nangitim. Ayan, tatanggalin ko na nga rin pala siguro to para matest ko din yung motor. At dito sa side na to, tetesting ko muna yung motor kung okay. Ayan, kung papansin nyo, meron siyang reading na 5 ohms, kaya okay naman. Pero yung kabilang side, hindi ko alam kung okay siya. Kaya iaangat ko na rin tong makina. Hindi ko na sana gagalawin to, pero para ma-sure lang din ako na okay pa yung motor. Kaya inangat ko na rin. Ayan, ganun lang siya angat. Ayan, ganun lang kasimple. Wala naman tong mga something na spring or anong ano, kaya napakadali lang ito hugutin. Pinaka motor niya, ganun lang. Kaya hindi siya mahirap pa testing, buksan o kalagin. Kabilang motor naman tinetest ko. Kaya meron din siyang 5 ohms. Kaya buo naman yung motor niya. Buo naman. Kaya okay pa naman. Lilinisin ko na nga rin para to, para hindi naman sayang yung pagbubukas ko sa kanya, yung pag-aangat ko ng makina, hindi naman masayang, kaya lilinisan ko lang din. Kaya first time ko lang binaba tong makina na tong drill na to. Tinanggalan ko na nga lang siya ng mga dumi.
Ito yung pinaka motor niya. Yan, lilinisin ko na rin. Tapos check ko na rin yung bearing niya kung may alog ba o wala pa. Kung makita ko naman dito, eh, okay pa naman. Tsaka dito sa pinaka motor niya, yan, okay pa rin naman siya. Goods na goods. Lilinisin ko na lang yung pinaka ano to. Dinadaanan ng carbon. Ay, ito, yung part na to. Lilinisin ko na lang yun. Kumuha ako lacquer thinner na tayo. Papas yung lacquer thinner. Tsaka ako pupunasan. Yan. Meron akong napansin dito na nakadikit na. Siguro ito yung pinaka-carbon niya. Kaya nag-decide ako na lihain ulit to ng 1,000 grit. Ayan, 1,000 grit yung lilihain ko rin ito ng 1,000 grit. Ayan, napansin ko yung carbon siguro nasunog, dumikit yan. Kaya nililihain, ayan, mapapansin, niliha ko siya ng 1,000 grit na liha. Ayan, mapapansin nyo, lumabas na yung pinakatanso niya. Ayan, after lumabas yung pinakatanso niya, okay na yan. Yung pinaka-hammer function niya. Switch ng hammer function, ayan. Okay pa naman yung pinaka-hammer function niya. Ayan. Nilinis ko na rin, nalagyan ng pinakadumi na lagyan, kaya sinundot ko siya para matanggal. Hahanap naman ako dito ng kasukat carbon. Palagay ko wala tong extra carbon na to. Kaya hanap na naman ako ng pinakakasukat niya. Ang naging problema ko nga rito, hindi sukat. Kaya kung papansin nyo, kwadrado yung pinaka-original at yung nandito sa atin is bilog. Kaya kinunting ko lang ito ng kunting nera para maging kwadrado rin at pumasok sa pinaka-case ng bahay ng carbon brush. DIY na naman tayo dito ng carbon brush. Ganito lang kasi ginagawa ko pagka sisira yung mga carbon brush ko. Kung di ako nagliliha, pinalilit ko yung carbon, minomodify ko din yung pinaka spring niya, yung pinaka lalagyan niya, minomodify ko na rin naman yun. Ayan. Napansin ko nga pala dito yung spring ng pinaka bagong carbon ay masyado malaki. Kaya kumuha ko dito ng plais. Yan, pinitpit ko nga lang siya paikot lahat para medyo lumiit yung pinaka spring niya para pumasok siya sa case ng kanyang carbon brush na bahay. Yan, paikot lang yan. Tinaga ko lang siya na pitpit-pitpitin dahan-dahan paikot para numipis o lumiit yung pinakabilog ng ating spring. Yan, saka ko siya nilagay. Ayan, nagkipili na siya. Yan.
Lalagay ko na nga lang siya.
Dapat malaman na pala kung sino ang ginagawa niya. Dapat malaman ko kung nasan talaga siya.
Tapos binalik ko na yung pinakamotor niya. Dali lang naman ito ibalik pagka yan. Mapansin niya. Simple lang ibalik. Wala na tayong masyadong gagawin dito. Yan. Bago nga, yan. Bago kailangan pala pagka nilagay niyo ito pinakamotor niya isabay. Kaya papansin niyo, hinugot ko ulit siya. Tsaka ko siya sinalpak yung pinaka lalagyan ng bala. Ayan. Ayan. Tsaka ko siya nilagay. Ganun lang. Napakasimple lang. Kaya huwag kayong matatakot magbukas ng inyong mga barena. Magpalit ng carbon. Madaling madali lang naman talaga.
Ako hindi pa puro-puro yung nandun. Wala na yung
Ayan, binalik ko na nga lang din dito yung pinaka-carbon niya.
Relax ka lang. Who the hell are you joking? I see through you. Kung sila na bola mo sa loyalty mo ng tatlo
Ayan, umiikot na siya. Ngayon, susubukan natin kung gagana na ba to o meron na siyang continuity. Ayan, press ko yung trigger. Ayan, mapapansin niyo nagkaroon siya ng reading. Ayan. At saka at the same time, hindi shortage yung ating ginawa. Hindi siya short. Importante, importante din talaga na i-test natin siya ng tester bago natin siya isaksak sa high voltage, so sa 220 volts. At ito nga pinakala wire niya. Ayan, kung mapapansin nyo rito, eh, lumabas. Ayan, ginawa ko rito, in-adjust ko ng konti nga pala. Ayan, in-adjust ko siya ng konti. Saka ako pinutol. O pinutol yung, tinanggal ko yung pinaka-cover no, sa pinakataas para ipinasok ko. Ayan, ang papansin niyo yan. Tinanggal ko na yan. Tsaka ko siya nilagay sa pinakataas. Ayan, kinat ko na siya. Kasi naputol eh. Naputol yan. Para hindi siya pangit tignan na tanggal na balatan yung pinaka cord natin dyan. Tsaka ko siya nilagyan ng shoe glue. Ayan.
Who knows kung anong pwede ma-achieve by simply taking care of your skin?
Pesos, meron ka ng glowing kutis na ready umaga. Bagong araw, bagong aura with Santa Papaya Lotion.
May dalawang tornilyo lang naman yan. Papansin yan, inakabit ko na yan. Yan lang, tinanggal ko riyan. Nakalagay siya ng yan, tornilyo. Okay na. Siguraduhin lang natin yung mga wiring natin na yan eh, nakaayos dyan sa pinaka, may mga singit-singit na lalagyan yan. Kailangan doon siya nakaakma para pagka nilagyan natin itong pinaka-cover natin na to, eh wala tayong maging problema. Tsaka lapat na lapat siya. Once kasi hindi lumapat to, ang ibig sabihin lang nun, may mga wire na umipit. Kaya ayaw niya mag-lock. Ito yung huwag natin kalilimutan din. Itong pinaka sa may hammer niya, hammer switch. Ayan.
Nababawasan po ang sakit ng
Ayan, kakabit na natin siya. Ito nga guys, yung sinasabi ko kanina na ayaw niya lumapat mabuti. Ayan, meron siyang wire sa loob na naipit. Sinubukan ko siyang tusukin ng screw, baka ko maaabot. Eh, hindi naabot. Kaya ang ginawa ko ito, bubuksan ko ulit para mailapat natin mabuti ito. Ayan. Sinubukan ko pa siya na tusukin. Pero nag-decide ako na buksan na lang siya ulit.
Mag-Surf Fresh with
Ayan. Yung part dito na ayan, sinasabi ko na meron siya dito mga slot para sa mga wiring. Kailangan nakalubog talaga dyan yan. Para pagka nilagay natin yung pinaka-case niya, eh wala maging problema. Ayan. Subukan natin itakip. Ayan. Mapapansin nyo guys, ayan. Talaga namang lapat na siya guys. Ayan, oh, lapat na siya. Ayan. Bago ko siya lagyan ng screw dito. Ayan. Bali, ang screw na to is 10. Ayan. Screw lang naman yan. Bali, 10 piraso lang naman yan. Kaya kung masisira yung mga grinder nyo, huwag nyo muna ang dalang sa paggawaan. Kung kaya nyo naman buksan to, buksan nyo. Palit muna kayo ng carbon brush. Yun lang naman na malimit na nasisira sa ating grinder, barena. Ayan. Ayan. Try ko ulit, baka ma-short. Tapos nyo, pindutin ko trigger. Ayan, may reading siya. Ayan, may reading siya. Kaya ibig sabihin, hindi short yung ating ginawa. Kaya pwede natin itong i-testing sa 220 volts. Yun. Ayan guys, okay na yung ating barena. Ayan. Pwede na naman natin itong bakbakan. Ayan. Ganun lang naman magpalit ng carbon brush, guys. Thanks for watching.